Hello guys. Good morning. Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. From Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may Barangay Caboloan, Barogo, Leyte. Dito sa ito po yung eskwelahan natin ngayon dito sa Barangay Caboloan, Barogo, Leyte. So, ayan. Alam nyo nung araw, dito si Tatay Gimmy nag-aral, grade one, grade two. So yung teacher namin dito isa lang. So bago man po ninyo makilala si Tatay Gimmy sa social media, at dito muna tayo nanggaling. So pumunta, nakipagsapalaran si Tatay Gimmy sa Maynila mula line of eight hanggang napunta tayo. Diyan nyo ako nakilala sa social media. So, ito na po ang improve ng ating eskwelahan ng Barangay Caboloan. Ngayon, si Tatay Gimmy, pabalik-balik lang po dito dahil nga po si Tatay Gimmy sa Maynila po yung trabaho. At nais ko lang pong ipakita sa inyo ang kagandahan na po ng aming barangay ngayon dito sa eskwelahan na ito ng Barangay Caboloan. Ayan. So guys, babalik naman po tayo ngayon ng Maynila. Kasi nga, nandun yung aking hanap buhay bilang pagtitinda ng taho. So dito kasi wala tayong kakayanan na magtrabaho. Kasi po mabigat yung trabaho dito sa probinsya. Dahil isa na rin po akong may karamdaman, kaya hindi ko na po kaya manarbaho ng trabaho ng probinsya. So guys, babalik na tayo ng Maynila para magtinda ng taho at malapit na po kasi yung pasukan. So abang-abang lang po sa mga vlog ni Tatay Gimmy sa Maynila. At Hanggang dito na lang po. Kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, and paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. Mabuhay tayong lahat. And God bless. Bye-bye.